Alas 2 na po ng hapon ngayon pong November 1 at syempre ito na po ang magagandang 4-digit lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Nako, maganda po itong mga sumada natin ha. Gusto ko po mas marami pong manalo ngayong November. Ito na po ang 4-digit lucky numbers mo. Texas, 2938. China, 1724. Singapore, 8270. Hong Kong, 7315. Sweden, 6938. Dubai, 1245. Malaysia, 7794. Taiwan, 1830. Thailand, 7211. Philippines, 5809. India, 2436. New Zealand, 7618. Australia, 7495. Mexico, 2350. Canada, 1388. Greece, 7216. Israel, 5295. Las Vegas, 2301. Saudi, 8699. Japan, 1438. Italy, 2430. Germany, 1697. At sa Korea, 7448. Ayan mga kalucky, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo ha. Tayaan niyo po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po mga kalucky. Good luck po sa ating lahat. Gusto ko po manalo ka ngayon pong Ber months ng November. Good luck!